Ayan, so ngayon na naman ulit tayo mag-vlog ulit, magbibideo. So ayan po. So ngayon pala guys, eh, may papakita ako sa inyo dito sa Messenger, ano, kay Tita Cherry. So ayan po. So sinend ko to guys, oh. Sinend ko to. So ito yung ano namin, card namin. Oh, at saka ito yung grades ko. So ayan po. So ito guys, oh, nakabasa dito, papakita ko po sa iyo grades ko. Oh, ito. So dito talaga guys, oh. Ayan, so medyo pasado pa yan. So ayan po, pasadong grades ko. So medyo mababa ako sa first quarter eh. Oh, first quarter 85. Ito yung mga subject. Ito yung mga subject guys. Ito yung mga subject yan. So dito tayo sa ano, Filipino 85. Okay, English 82, 87, Mathematics 82, Science, Araling Panlipunan, AP 80, MAPE 83. <laughs> Ang baba ko dito sa first quarter nun eh. Music 82, Arts 84, PE 83, Health 83 din. Edukasyon sa Pagpapakatao, ESP 85. So ayan po, tumaas nga score ko eh. Ayan oh, pasado ako dito sa edukasyon sa pagpapakatao. Ano ba yan? Edukasyon sa pagpapakatao. So ayan po, ESP. So dito naman tayo sa second quarter. Ganun din naman din eh. Ayan oh. Mababa rin ako dito sa ano eh. Mababa rin ako dito sa second quarter. So ayan po. Tas dito sa third quarter, medyo mababa yata. So ayan po, hindi ko alam kung pasado yan. Pasado ako sa third quarter o second quarter. Sa first quarter lang ako mababa. Oh. Dito talaga sa fourth quarter, ang ano ko, ang taas ko dito sa fourth quarter guys, oh. 89. Hala, pataas na, <laughs> 89. 86, 89. Ayan, 86, 80. Mababa rin ako sa science eh. 80. Kasi ang ano lang eh, pag naka 75 ka lang dito, ang grades mo lang dito ay 75. Ano na yon, sobrang baba na nun. Mababa na yun, bagsak na yun eh. O, pag 75 ka, bagsak na yon. So ayan po, 85. Hanggang 85 lang daw yung pasado dito eh. Ayan, no, puro ako 84. <laughs> Sa fourth quarter, 89. Ayan. So dito talaga sa edukasyon sa pagpapakatao, ano ba yan? <laughs> Edukasyon sa pagpapakatao, ESP, 85 ako sa first quarter. 86 naman ako sa Ano, second quarter. 88 naman ako sa third quarter. 89 ako sa fourth quarter. So pataas ng pataas yung ano ko, grades ko. Ito yung mas pasado. Ito pa, lampas pa sa pasado tong tatlo. <laughs> Lampas pa sa pasado. 89 ako dito. Oh. Sayang nga lang eh, makakaabot ako dito ng 90 kasi sabi sa akin ni Mami, pag nag ano na ako, kasi sa susunod na pasukan ko na June, grade 4 na ako. So mas galing, kailangan ko pagalingan to para tumaas ang grades ko, maging 90. So ayan po, buti naman naka 90 ako, naka ano ako dito, naka 89. English talaga guys, so 89 din ako sa English oh. 89 din ako sa English. <laughs> Ito yung final grades ko. Ayan, 85, 85, 87, 81, 83, 85. Ang ano ko, general average ko dito ay 85. So ayan po. Yan, below 75, below 75 guys. So medyo pasado ang grades ko. So wait lang, babasahin ko pa yung chat sa inyo ni Tita Cherry. So ang sinabi ko dito, wow. Ay grabe talaga. Ay hindi, sabi ni Tita Cherry, wow. So ito talaga, hinart pa talaga eh. <laughs> Hinart pa. Sabi ni Tita Cherry, ang taas ng grades mo. Oh, ito sabi ko, opo, natuwa si mami ko po. Kaya natuwa yung mami ko. So ayan po, very good daw ako sabi ni mami. So ayan po. So ang date na rin po ngayon ay it's April 16, it's Wednesday. So ayan po. Bye, yun lang.